Masyado ba naging disente yung ibang senador in the face of, uh, Duterte's behavior?
Iisa lang naman yung disenteng senador dun, eh. Meron ka bang ibang nakitang disente na senador?
If you can define
Yung I iba iba yung iba yung kondukta ng mga senador, hindi pagiging disente.
ano, sycophancy.
Pagiging prodigo, hmm, pagiging prodigo, 'no?
Ah, okay. Ayun nga, ito, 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 ito.
Pagiging si
Mga sycophants. Okay.
Hmm, yun kaya sila tatawaging disente, not in a million years.
Hindi, yung ano, yung kay, yung, yung kay, yung kay, oh. Hindi, ito, yung, yung, di ba nagka, ilang beses nagkasagutan sina Risa Hontiveros tsaka, tsaka si Rudy, uh, Rodrigo Duterte.
Hmm. Hmm.
Okay ba yun? O dapat medyo mas nag-push back pa si Risa Hontiveros?
Well, ah, siyempre yung iba diyan theoretical na. Pero yung balance sheet, yung kanyang ginawa ay, ah, hindi lamang, ah, naikanto si Digong, at least dun sa mga hindi niya mga tao, at least dun sa mga hindi niya mga, ah, panatiko. Ah, at least dun sa yung mga nanonood na nasa gitna, tingin ko nakatulong yun, yung ganong klaseng pagkanto ni ni Risa. Pero si Risa kasi hindi naman siya pwedeng lumabas dun sa kanyang persona, eh. Hindi naman niya makikipagmurahan, eh, 'di ba? Siguro kung tayo nandun oo, kung tayo nandun pwede tayong makipagmurahan, whether that is effective, another thing.
Ganun siya talaga. Ay, hindi ako. Hindi, hindi ako ganun.
Hindi ako, oo, makikipagmurahan ako.
Hmm. Ako hindi.
Hmm. Hmm, kaya nga. Magkaiba naman tayo.
Um, siguro, I'll try to insult him with the, some of the finest words without saying the cuss word.
Yeah. Yeah, pwede ka naman maging sarcastic, eh, which can be more effective, 'no?
Oo. Eh, baka hindi magets eh.
Ha?
Baka hindi magets eh.
Pwede.
Oo.
Posible yun posible yun posible yun, 'no.
Pero ito, no, isa pala yung, grabe rin, ito yung tumatak sa akin, no. Talaga palang ano si, ano, no, si Duterte, no? Bastos lalo pag sa babae. Di ba yung, yung grabe yung, oh, di ba?
Eh, misogynist, eh. 'Di ba misogynist 'no?
Yung, yung paano niya barabarahin si Risa Hontiveros, na yung, siya yung senador, ah, at siya yung resource person.
Oo.
Tapos yung nagta-talk over, di ba? Yung hindi pa tapos magsalita, talagang inaano niya.
Mm.
Bastos eh.
Talagang very very condescending, very patronizing, bastos, walang hiya, 'di ba? Pero hindi umatras si Risa. Kaya nga sinasabi ko positibo kay Risa, eh, whether that is unintended, whether that is a silver lining, it doesn't matter, 'no?
Oo nga.
Naging pabor kay Risa yun.
Mm. Oo. Ang isa pang ano rito, medyo naawa ako, yung kay ano, Leila de Lima, na sana medyo tri- actually triumphant na nga yung pagbabalik niya, di ba? After niya maklear doon sa mga imbentong kaso, uh, gawa-gawang kaso ng Duterte administration, Ma- makakaharap niya yung kanyang ano eh, yung main tormentor, main persecutor.
Hmm.
In-accommodate naman siya nung, nung komite sa pagsasalita. Pero yung mga pagkakataon, nakita ko pati si Koko Pimentel parang naiirita sa kanya eh, pag gusto niya mag-interject. Ang sa akin, kung yung dating presidente binigyan mo ng sangkatutak na leeway, ano ba naman itong biktima ng dating pangulo?
Hmm.
At hindi na yan issue ng ano, objectivity ah.
Tama.
Kasi napakalinaw na biniktima ni Duterte si Leila de Lima.
Tama.
Ano bang bigyan mo rin ng ano, ng uh, konting elbow room para makapagsalita?
Tama. Pero Pero meron din isang gagong senador dun na talagang, ah, tinutugi si Leila. Yun din yun din yung kaibahan, 'di ba?
Eh meron yatang axe to grind eh.
Hindi lang hindi lang deferential hindi lang deferential kay Digong, kung hindi talagang ang main enemy dun sa hearing na yun si Leila para sa senador na yun.
Hmm. Parang siya yung nasasakdal, no?
Mm, 'di ba? Tapos kitang-kita mo yung kuwan, eh, yung, ah, pamumuhi sa mukha niya habang ina-address niya si Leila, 'di ba?
Hmm. Mal-
Hindi ni hindi man lang tinago, eh, 'no?
Talaga? Hmm.
At ang, ah, sabi niya ay, ah, napakalinis nung San Juan nung sila ang may hawak.
Hmm.
Bumilib ka ro'n? Bumilib ka? Hmm.
Sabi niya.
Hmm.
Hindi, malalim yata yung hugot ni Jinggoy eh. Kasi 'di ba ano, nung D O J secretary si Leila. Yun yata ang hugot ni Jinggoy, ano?
Mm. Yeah, pero dapat pala nagpanggap ka na anong anong sabi mo? Neutral, objective, non-partisan, 'no?
Hmm.
Sabagay may mga taong mahihirapan dun.
<chuckles> Ang sa akin, ang solusyon sa mga ganyang problema, babaan ang standards. Kasi pag ginamit yung tamang standards, we will all get frustrated. Yun lang yun eh. Di ba?
Hmm. Tingin ko sa solusyon tingin ko solusyon diyan seppuku.
Parang ganito. Kunwari, <chuckles> Huwag naman. Mahalaga ang buhay. Pro-life tayo eh.
Oo.
Oh.
Hindi, sila naman yung papatay sa sarili nila, eh. Hindi naman E J K 'yun, eh. 'Di ba? Kaya mas kaya kaya ganito background ko, eh, kaya ganito background ko, eh, dahil mataas ang respeto ko, eh, sa mga gano'n.
Usually, kailangan mo ng, usually, ano, bu-
Ah, kahit pagpalagay mo na na
usually kasi pag ganun, malaking bagay ang dangal eh. Pero pag wala kang dangal, wala yun eh.
'Yun, tama, tama, oo, tama. Ibig sabihin puwedeng marami kang mga criticism sa shogunate, marami kang criticism sa mga samurai, pero kahit papaano, 'di ba, may may sense of honor. Kahit pagpalagay mo na yung sense of honor na yun ay hindi perpekto.
Can we stop talking Greek in this conversation? Hindi ko alam eh. Saan galing yung honor? Paano maire-relate yun sa mga politiko? Sa ilang mga senador?
Oo, actually tama, tama medyo iba 'yun.
Parang, ano yata, medyo contradiction in terms yata yan, no?
Tama, tama. Ay pwede Mahirap ka maging sense of honor kung wala kang nobility of spirit, eh, 'di ba?
Honor? Ano yun? Oo. And you have to reach a certain level of character
Yung, ah Yeah.
integrity, to be able to even fathom the idea of honor.
Yeah. 'Yan, 'yan.
Ang hirap yatang anuhin nun. Sorry, ah, pasensya na po kayo. Medyo ayokong ayokong pinag-uusapan yung mga bagay na hindi natin maunawaan, lalo kung, ah, ibabangga natin sa character ng ilang mga pulitiko natin.
Mm.
Honor, ano yun? Meron bang gano'n?
Baka hindi ilan, karamihan ng ating mga pulitiko.
Karamihan, oo. Kasi kung may honor ka kung ilang overwhelming 'no?
Overwhelm. Hmm.
'Di ba in history marami tayong mga pulitiko na nabahiran ng korapsyon.
Hmm. Hmm.
Pero parang wala lang, 'di ba?
<clears throat> Parang medalya, lalo na 'pag nahuli sila, 'di ba?
Oo. Oo, tas si sila pa yung pine-persecute, hmm.
Hmm, sa dami sa dami nga ng bruhaha tungkol sa pork barrel, tungkol kay Napoles, aba, lahat pala sila inosente.
Oo.
Bumilib bumilib ka ba, 'no?
Kayo problema, eh, yung administrasyon niyo yung problema.
'Di ba?
Kayo, kayo ang problema.
Oh, 'di ba? Parang itong kuwan, thirty-five thousand patay sa E J K, wala kayong katibayan, ano ba kayo? Wala kayong katibayan, 'no?
Mm.
Saan niyo pinagkukuha 'yan, 'no?
Mm.
Tigil na yang mga hearing na 'yan, 'no?
Mm. Ang galing nga ni Bato ano, talagang kinonfront pa yung pare, eh.
Hmm.
Propaganda lang daw, eh, 'no, si Father Flavie na guest ko nung isang araw.
Oo.
Oo.
Yeah, mm.
Yan ang tinatawag na honor.
Kaibigan na Mm.
Ikaw yung nag-implement ng drug war nung P N P chief ka, ngayon senador ka na, grabe yung mga akusasyon laban sa'yo, haharap ka pa dun sa mismong imbestigasyon na isa ka dun sa pinaka-subject at iko-confront mo pa yung ano yung pare.
Hmm. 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 Yes. Tsaka 'di ba oozing kuwan 'di ba? Oozing with self-righteousness, 'di ba? Na napaka self-righteous niya.
Oo, gano'n talaga.
Parang siya yung, ah, siya yung kinukuwan, eh, siya yung pinapara siya yung, ah, inosente sa lahat ng ito, 'no?
Oo.
At lahat kayo nagga-gang on sa kanya. Kahit sinabi na ni Digong mismo sa harapan niya, "Ayan 'yan si Bato, 'no, death squad 'yan."
Mm. Mm. Gano'n talaga, eh.
Nakita mo yung mukha niya?
Mm.
Wala siyang nasa hindi niya nasagot yung kanyang boss. <chuckles>
Mm, oo nga, eh. Saan kaya sila kumukuha ng ano, baka pwedeng tanungin kung saan sila kumukuha, baka pwedeng mahiram, magamit yung kapal ng mukha na yun bilang costume sa Halloween.
<coughs> Hmm. Hmm. Yes, yes, oo.
'No? Maganda yung quality, eh.
Yun ang hindi natin naplano, yun ang hindi natin naplano. Dapat gumawa tayo ng kuwan, eh, parang yung jocumentary. Dapat gumawa tayo ng gano'ng klaseng Halloween na party, 'no?
Hmm.
Next time, next time, 'di ba?
Oo nga, oo, tama 'no, maganda yun 'no, Halloween party.
Dapat gumawa tayo, eh, oo, Halloween party. Tapos meron tayong mga kuwan, mga key models ng Halloween. Yung mga halimaw ng Halloween, 'di ba?
Mm. Oo, oo nga 'no, gawin natin 'yan tapos yung kunwari nasa isang ano tayo, isang kwarto, parang hearing lang.
Hmm, 'di ba?
Hmm, tas kanya-kanyang character tayo 'no?
'Di ba, maganda yan. Maganda yan.
Okey yan, ah, maganda yan, ah, magandang idea yan.
Yeah.
Hmm.
Pakapalan ng mukha, ano?
'Yan, oo, 'yan. <clears throat>
Hmm. Ayan na, medyo bumabalik na po yung, ah, sigla at, ah, liksi ni Mister Ronald Llamas. Grabe namang insulto eh. Okay na ba?
Oh, almost there.
Sige. Almost there.
Almost there.
Mga nasa ano na, ninety-two percent na, no? ninety-two percent.
Yeah, ah, ninety-one.
Ang dami mga nagko-comment di, ang dami mga nagko-comment dito, mga nagbibigay ng pangalan pati ng mga grupo, no? Ang sasabihin ko sa inyo, tama kayong lahat, ang kakapal ng mukha ng mga yan.
<chuckles>
Ang kakapal.
<chuckles> Ah.
Ang sa akin lang ito, ito, suggestion ko lang sa kanila, no? Pag kayo nakakapalan sa mukha ng mga politiko na napapanood, nababasa ninyo, sana pag nakita nyo sa mall o sa isang public place, eh, huwag na kayo magpa-picture.
Hmm. Hmm.
Hmm. Yun lang. Para lang ano.
O kaya dumura o kaya dumura kayo sa harapan niya. Hindi siya yung duduraan niyo, ah, dahil maraming bodyguard yung mga 'yon, eh. Duma <chuckles> dumura ka dun sa dadaanan, oh, yun lang.
<laughs> Sige.
<chuckles>
<laughs> O hindi mo kung nahahatsing ka, medyo i-hold mo ng konti. Antay, antay mo dumaan. Ah, achoo! Ganon. Pwedeng ganon.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Pasensya na po. Oo. Ganun man, di ba?
<chuckles>
Kahit papaano, makabawi man lang.
Oo, 'di ba?
Mm. Ang kakapal kasi ng mga mukha, eh, no? Pero pag nakikita ko iba minsan sa mall, oh, nagpapapicture pa. Sabi ko, grabe rin ang mga tao, no?
Oo. Mm.
Nakalimutan nila. Masasamang tao yun, eh.